Dismayado sa ngayon mga boss itong si Trae Young sa Atlanta Hawks sapagkat hindi pa siya binibigyan ng contract extension. Wala pang diskusyong nagaganap at wala pang galawang nagaganap mga idol. Bilang isang star player, pinaka-importanteng player yan sa isang kupunan. Kaya kung ikaw ay eligible na sa isang extension, ay nararapat kaagad na ibinibigay yan sa'yo. Yung ibang mga players nga kahit na malayo pa pero usap-usapan na kung gaano kalaki ang i-offer ng kanilang team na extension para sa kanila. Pero kay Trae Young, wala, napakatahimik ng front office ng Atlanta Hawks. Kung ating babalikan ang uh, history nitong si Trae Young, handa na po ang Atlanta Hawks na i-trade siya noong February sa trade deadline. Pero walang ganong nagpakita ng interest kay Trae Young. Pagkatapos noon ay ginandahan ni Trae Young yung kanyang paglalaro at na-impress ang Atlanta Hawks. Pero pagkatapos na pinabilib niya once again ang Atlanta Hawks ay lumabnaw itong kanyang performance at ganoon din ang nangyari. Ganoon din po ang nakita ng Hawks sa kanya na walang pinagbago at hindi nga ho consistent. Ngayon ang problema dito ay nahihirapan silang i-dispose itong si Trae Young sa kadahilan ng wala rin po namang nagpapakita ng interest sa kanya o kagustuhang makuha siya. Kaya nga nung sa trade deadline ay walang kumuha sa kanya. Napaka-obvious na kapag ikaw ay isang star player pero wala kang extension na nakuha sa iyong kupunan, malamang sa lamang ay nais nilang maging free agent ka. O yung masakit na salita ay nais nilang mawala ka na sa kanilang kupunan. Binanata naman ni Jamie Foxx ang mga hater at basher ni Lebron James sa patuloy na pangbabatikos sa The King kahit na gumawa siya ng record-breaking na edad, na gumawa pa siya ng record-breaking forty thousand points sa kanyang twenty years of playing. Ayon pa mismo kay uh, Jamie Foxx, sana maging grateful na lang daw ang mga tao ngayon o ang mga N B A fans sapagkat twenty years daw na binubuhat ni Lebron ang N B A. Pero imbes na pasalamatan o maging masaya na lang para kay Lebron, ay marami parang mga hindi kaya-ayang mga salita ang kanilang mga pinagsasabi kay Lebron James. Dagdag pa kay Jamie Foxx, ito ay kanyang uh, kinumpara sa isang uh, medisina. Kung si Lebron daw ay mayroong gamot, medisina o panglunas sa sakit na cancer, siguradong marami ang magpapasalamat. Pero marami din pong tao ang magko-call out sa kanya na cancer lang. Wala ka bang lunas sa diabetes? Ang nais na gustong sabihin ng artistang si Jamie Foxx ay sana dapat na maging grateful na lang daw ang mga N B A fans sapagkat eto pa, nandito pa si Lebron at patuloy niyang binubuhat daw ang N B A sa loob ng dalawampu taon. Si Jamie Foxx ay uh, isa sa mga malapit na kaibigan nitong si Lebron James mga idol, at mapahanggang sa ngayon ay patuloy niyang dinidepensahan itong kanyang iniidolo sa mga mapanglait na mga salitang ibinabato ng ilang mga fans ng N B A. Para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo patungkol dyan? I-comment lang sa comment section. Maraming salamat po.